Maikling kwento. Mga bahagi at elemento. Ito po ang inyong lingkod, Teacher May Cruz. Noong nakaraan ay napag-aralan natin ang kahulugan ng maikling kwento. Ito ay isang anyo ng panitikan na naglalayo magsalaysay ng isang mahalaga at nangingibabaw na pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan at nag-iiwan ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. Sa madaling sabi, ito ay isang uri ng panitikang tuluyan na nag-iiwan ng iisang kakintalan. Ito ay umusbong noong panahon ng Amerikano. Higit na maikli kung ihahambing sa nobela. Naglalaman ng iisa o ilang tauhan at tagpuan at may simpleng banghay. Narito ang mga sangkap o elemento maging ang bahagi ng isang maikling kwento. Una ay ang simula o eksposisyon. Nagtatakda ito sa pagpapakilala ng tauhan na siyang kumikilos sa loob ng akda. Gumaganyak sa interes ng mga nakapaloob sa simula o eksposisyon ang mga tauhan. Maaaring bida o tinatawag nating protagonista, kontrabida o antagonista, at ang mga suportang tauhan. Kaunti lamang ang mga tauhan sa maikling katha. Bagamat laging may pangunahing tauhan, siya at ang iba pang tauhan ay inilalarawan ng di tuwiran. Makikilala sila sa pamamagitan ng kanilang panlabas na kaanyuan, pisikal at pananamit. Kilos na nagpapahiwatig ng kanilang ugali at pili ang kanilang mga salita. Tagpuan. Tumutukoy ito sa panahon, lugar, o maging konteksto na pinagyarihan ng salaysay. Suliranin. Ito ang problema o pagsubok na hinaharap o haharapin ng ating mga tauhan.
Um, muli ang mga elemento ng maikling kwento. Mga tauhan, tagpuan, suliranin, saglit na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, resolusyon. Nasaan kaya ang mga na- dapat ay nasa simula, nasa gitna, at nasa wakas?
Sa stream of consciousness, ito ang pagdaloy ng mga ideya at kamalayan ng tauhan. Sa in media res, tumutukoy ito sa daloy ng naratibong nagsisimula sa gitna at wakas ng maikling kwento. Ang, pagpa- ang pagbibigay ng pahiwatig ay isang paraan upang ihanda ang mga mambabasa sa kung ano ang mga susunod na pangyayari sa kwento. Ang manunulat ay maaaring maging mahusay sa pagbibigay ng pahiwatig tulad ng mga paparating na bagyo na nagmumungkahi ng panganib na darating. Maaari ring direktang sabihin ng tauhan ang tungkol sa kabutihan ng kamatayan kaysa mawalay sa isa't isa. Minsan, ang may akda ay gumagamit ng huwad na mga pahiwatig upang iligaw ang mga mambabasa. Tinatawag itong red herrings sa Ingles at madalas itong ginagamit sa pagsulat ng misteryo. Pa ang ibang teknik. Deus ex machina. Paglalahad ng isang problemang tila wala ng kalutasan ay malulutas sa isang kamangha-mangha at hindi inaasahang pamamaraan. Frame story. Ito ay isang bahagi o kasamahan ng isang kwento sa loob ng isang kwento. Sa mga nabanggit, alin kaya ang gusto mo? Mga uri ng paningin. Pag sinabi nating uri ng paningin, ito ay ang pananaw na pinagdaraanan ng mga pangyayari sa isang kwento. Unang paningin. Ang may akda ay sumasanib sa isa sa mga tauhan na siyang nagsasalaysay sa pamamagitan ng unang panahu- panauhang ako. Paningin pansarili. Ito ay paglalahad ng may akda na ang isipan at damdamin ay naaayon sa damdamin at kaisipan ng isang tauhan lamang. Pangatlong panauhan. Ang nagsasalaysay ay maaaring pumasok sa isipan at damdamin ng mga tauhan at sabihin sa bumabasa kung ano ang kanilang iniisip o nadarama. Ang ikaapat sa uri ng paningin na aking tatalakayin ay tinatawag nating obhetibong paningin. Tumatayong tagapanood lamang ng mga pangyayari sa kwento ang may akda.
Ngayon naman ay dumako tayo sa uri ng maikling kwento. Kwento ng banghay, Story of Plot. Nagbibigay din ito sa kawil ng mga pangyayari sa isang kwento. Mahalaga sa ganitong uri ang mga kapanapanabik na pangyayari, di malilimutang mga tagpo at mga tunggaliang tunay na kawili-wili. Kwento ng tauhan o Story of Character. Nakasentro ito sa isang pangunahing tauhan. Ang daloy ng kwento ay sumasabay sa mga pagbabagong nagaganap sa tauhan.